Hi, hi, hi! Magandang araw, Pilipinas! Kahit na medyo kulimlim sa aming lugar ngayon, ayan. So, kulimlim siya. Actually, umaambon-ambon na eh. Na. Ang video na to is for those who is starting a small business na kagaya ng sa akin na rice and feed supply. So, small tip lang po ito kung paano itatayo yung ating mga sako nang stable siya. So, kung alam mo na to, skip mo na yung video, at kung hindi naman, so tapusin mo yung video at para sa iyo to. Baliktarin mo yung sako, then itali mo. Itali mo yung dulo. Ito, yung pinakadulo is tali mo lang siya. Para tumayo siya ng diretso. Ayan. So, nakatali siya. Ayan. So, nakatali yung ilalim. Ayan, yung ilalim nakatali. So, para tumayo siya ng stable. Kasi kung ganito, ayan. So, mahirap tumayo. Pwedeng matumba. Ayan, pwede siya matumba. Pero kung itatali mo yung ilalim, tulad ng ginagawa ko, itatali mo yung ilalim ng sako. Ayan. So, nakatali na siya. O, ayan. So, stable siya. Ayan. So, buo yung ilalim. Ayan. So, hindi siya tutumba. So, kahit buksan mo siya ng lahatan, So, baliktarin mo lang siya. Then, itali mo yung ilalim para tumayo yung sako. Yan, kita nyo naman, no, nakatayo. Hindi na siya tutumba-tumba. No? Yan. So, yun lang po. Konting tips. So, ayan, ganyan siya kapag naitali mo ng ilalim. Yan. Yan. So, rice and feeds, ganyan ang ginagawa ko para mas matatag siya. So, yun lang. Follow for more tips. Thank you. Bye-bye.